Eto na, di ba?
Hmm.
Present ang Marisol Academy sa special screening ng upcoming series na Lavender Fields. Dito nga ay hindi na nakaligtas ang kakaamin lamang na exclusively dating na sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez. Sa tanong na saang bulaklak maihahalintulad ang puso, ang lagay ng puso ngayon ni Janine Gutierrez, ito po ang kanyang sinabi. Samantala, para kay Echo, ano naman kaya ang paborito niyang flower? Roll V T R.
Sabi pong Miss Universe. <laughs> um, eh di lavender na rin. Kasi, hindi, pero hindi talaga lavender, sorry.
Hindi talaga lavender.
Tinry, tinry ko ipasok.
Hindi.
Tinry ko ipasok, pero hindi. Siguro sunflower.
Why?
Kasi ano, nakakita na ng liwanag.
Oh! Oh my God. Mic drop.
Thank you for that wonderful question.
May gusto bang sumagot?
Yun ang
Salamat po sa pagpunta niyo dito. Mauna na po ako sa
Okay, next. Next question.
Echo, M J, pagbigyan mo ulit ako. Jericho, iba ka today. Saan nanggagaling kakaibang saya at glow mo?
Hindi, ito ang magandang tanong kay Echo. Anong favorite flower mo, Echo?
Oh. Sige, dalawang iyon.
Sunflower.
Sunflower po.
I'm just really very happy. On, on the professional side, I'm so happy to be with, with these guys, like right now. My team is here, they're so happy for me, and I love them. But on the personal side, all of these people that I work with love her.
Hey!
Oh my God, ulit!
So it just feels light, you know what I mean? Everything just feels light, if you know what I mean.
Yes.
So, you know, we're professionals on set. We can joke about it off screen, but when we step there, so it's just like it, there's a really good balance.
Echo, just stay happy. We're so happy for you.
Ayan, so maihahalintulad siya sa sunflowers na nakakita na daw, sunflower, na nakakita na raw ng liwanag. So parang medyo malalim ang ano ba, bakit wala bang ano?
Akala ko sa lavender.
Hindi.
Hindi, hindi mo pwedeng ipasok kasi yung lavender.
Pe,
Joke lang, akala ko lang naman.
Ano, pa, sabi nga niya, ano, yung lavender sinagot niya nung una, pero sabi niya, ay hindi, sunflower na lang.
Hmm.
kaya lavender kasi para, in,
Sunflower.
Oo.
para sa promo na rin ng kanilang ano,
Oo.
Bakit sunflower?
serye.
Kasi wala ako doon.
Sunflower kasi, di ba yung sunflower, parang yung sun, liwanag, di ba?
Mm.
Parang may ibig sabihin siya no, na pa, dahil nakakita na ng liwanag, parang referring sa may bago na siyang karelasyon na parang may liwanag na
Nakakita na ng liwanag. Hindi pa naman
So, parang
yung pag hindi pa nga
inaamin.
sinasabi niya,
inaamin.
Oo.
liwanag si Jericho Rosales sa kanya, gano'n.
Parang ganon.
Yes.
Oo.
Pero alam niyo ba ang sunflower, ha?
Ah.
Sinusundan niya ang araw.
Ayun.
Alam niyo ba yon?
Oh,
Oo.
Alam mo itong bulaklak, ang araw nandun, susunod.
sinusundan.
Nandito, sinusundan niya.
Ay, ganon.
Mm-mm.
Oo.
Kaya
Ang,
Kaya yun,
pala sabi
kaya
parang si Jericho kasi
niya,
sunflower.
sinusundan lagi si Janine.
no.
Kaya
Kaya, kaya pala
Oh,
sunflower.
sabi niya, ano, nakakita ng liwanag.
oh.
So
Ah.
Mm-mm.
sinusundan niya yung liwanag.
Oo.
Oo.
Tapos si Jericho yung liwanag sa dilim.
Di ba? Oo.
Yes, oo.
Oh, di ba?
Kasi si Jericho,
<laughs>
Ang sun kasi nagbibigay ng liwanag.
Oo.
nung tinanong siya, anong paborito niyang flower, ang sagot niya, sunflower.
Sunflower na rin.
Kasi
Oo.
Mm-mm.
nga, parang yung sagot ni Janine na yun ang lagay ng puso niya, sunflower, parang tinutugma. Halata naman na parang siguro nga may something na sa kanila.
Pero ang saya ni Janine, ha?
Ah.
Ah, pakilig-kiligan siya base sa napanood kong video.
Mm-mm. Correct, oo.
No?
Tsaka, di ba, inamin na naman ng dalawa na talagang nagde-date na sila.
Nagde-date sila, yeah.
So, parang sa tingin ko, mukhang talagang sila na, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya, hindi,
Wala pa, nagde-date pa lang.
<laughs> Mukha,
papunta na doon, papunta na
Oo.
mukha lang, sabi niya.
doon.
Ay.
Oo, baka na, papunta na doon.
<laughs> Hindi, hindi, naman, hindi naman niya kinoconfirm.
Pero bagay naman sila eh. Di ba, bagay naman sila, di ba?
<laughs>
Oo.
So,
Oo, bagay.
Bagay ba sila?
yun lang.
Mm.
Bagay.
Oh, bagay, oo.
Bagay, bagay naman sila.
Bagay naman sila. So,
Basta ako masaya ako nakita ulit si Jericho, di
Mm.
oo naman, me too.
ba? Kasi nga, naalala ko yung mga nagsisimula pa lamang kaming mga manunulat.
Yes.
Yun yung medyo kabatch namin eh.
Mm-mm. Kabatch niyo sila, oo.
Oo. Kaya natuwa ako nung makita niya ako at lumapit siya, di ba? Di ba, Kuya Romel, super yakap siya sa amin.
Mm-mm.
Kaya, alam mo, parang
Nakakatawa.
Oo.
maiko-consider ko si Jericho na katulad ng mga lumang artista na marunong mag-knowledge sa press people.
Mm.
Iba, at kilala ka niya, tatawagin ka sa pangalan, ha?
Siguro, eh, eh, oo, i-comment ko siya dyan.
Oo.
Ang, ang, ang
Yes.
Y- yung gano'n.
sarap ng ganon, ang pakiramdam na tatawagin ka sa pangalan niya,
Oo, correct.
Oo.
"Uy, Kuya Rodel," ganon, ganon.
Ah, yung iba, Tito.
"Ay, Kuya Romel," ganon.
Yes, oo.
Ako, ako nakaupo, nasa harapan ako.
Mm. Mm.
Tinawag ako ni Echo. Tinawag niya agad ako, ha.
Oh.
Tapos nung nagkita kami, nagpapicture.
Oo.
Yumakap na yung kaya yun ang pinost ko, yakap, super yakap.
Pa, namiss ko tuloy sila, namiss ko tuloy si Labi po, nung makita ako, "Kuya Rodel," ganon ako, niyakap
Wow. Kasi bata, ah, yun, di ba? Ganun yun eh.
Mm. Kaya nga.
ako.
Iba yung mga artista. No? Pero ngayon, may yakap pa lang, pero yung simple lang nag. Pero si
Oo.
Mm.
Jericho, makikita mo yung warm na pagyakap niya sa amin ni
Oo.
Uy.
Naamoy ko tuloy, naamoy ko tuloy yung ano niya, yung
Mildred.
Yung,
Pabango,
kabanguhan niya.
mm.
Oo, kasi parang nasub
lavender ba yung bango niya?
Lavender ba ang amoy niya?
oo, parang nasubsob kasi yung mukha ko sa kilikili
Mm.
Ah, mabango na walang putok, di ba?
niya, ang bango niya. Oo. Wala.
Yung iba, hindi yung mga artista may putok.
<laughs> Uy, coach sino?
Eh, yung amoy pawis, yung amoy pa,
Ah, ang dami
<laughs> Ay, mara
oo.
rin.
ay blind item 'yan, ah.
Nung, nung awards night, no?
Marami tayo, di ba? May, ah, di ba?
Mm-mm.
Amoy pawis, di ba?
<laughs>
Minsan may mga...
Ay, ano yan?
<laughs> Pero hindi natin maiwasan tao.
Saan na tayo napunta?
Tao lang din naman sila.
Mm.
Oo,
Yes!
Natural. Minsan
Totoo.
pinagpapawisan.
Correct.
pinagpapawisan, okay lang. Minsan pinuputok-putok.
Oo.
Okay lang, tao lang naman. Siguro nakalimutan mag-deodorant, di ba?
Oo. True.
Ganun niya, kaya hindi natin biniblame. Samantala, di ba?
Yes.